Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril 13, 2025. Habang ang nakakabighaning liwanag ng buwan ay pumapaloob sa kalangitan ngayong araw, hayaang yayanig ka ng enerhiya nito, Capricorn. Ang mga alon ng enerhiya na dulot ng kaakit-akit na buwan na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang huminto sandali at magmuni-muni. Ang mga alon ng enerhiya na dumarating sa ika-6 na araw ng buwan ay nagtutulak sa iyo upang gamitin ang iyong likas na pagtitiis at determinasyon sa isang mas makulay at makabuluhang layunin. Ibigay mo ang iyong buong atensyon sa mga misteryo ng araw na ito, at pansinin kung paanong ang iyong mga iniisip at pakiramdam ay maaaring matagpuan sa isang hindi inaasahang paraan. Isang laro ng damdamin at mga pagnanasa na magpapaalala sa iyo ng iyong hindi matitinag na espiritu. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng isang pagkakataon upang magnilay-nilay. Binigyan ka ng pagkakataong pagmasdan ang iyong sarili mula sa isang mas malalim na pananaw. Habang sinusuri mo ang iyong mga iniisip at nararamdaman, mahahanap mo ang mga aspeto ng iyong buhay na matagal mo nang tinatago o iniiwasan. Sa mga ganitong sandali, ang pagiging bukas at maligaya sa iyong nararamdaman ay makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Ang pagtanggap ng iyong sariling kabiguan at tagumpay ay isang hakbang patungo sa mas mataas na antas ng kamalayan sa iyong buhay. Ngayon, habang ang buwan ay nasa Scorpio, ang iyong pagiging mausisa ay tila may dagdag na lakas, at ang iyong interes sa mas malalim na aspeto ng buhay ay dumarami. Ang Scorpio ay isang tanda ng pagkamausisa at hindi matitinag na pagnanasa na tuklasin ang mga bagay na itinatago. Pinapalakas nito ang iyong pangangailangan para sa mas malalim na pagkaintindi sa iyong paligid at sa iyong mga relasyon. Ito na ang tamang panahon upang mag-imbestiga ng mga bagay na mahirap at misteryoso. Maaaring ito ay magdala ng mga tanong tungkol sa iyong buhay, sa iyong mga layunin, at sa iyong espiritual na landas. Marahil ay magsimula ka ring magbasa ng mga libro na magpapalawak ng iyong pananaw, o kaya naman ay magsimula ng talakayan na magbibigay liwanag sa iyong mga nakatagong pagnanasa at hinahangad na kabutihan.
Ngunit ang matinding enerhiya ng Scorpio ay may kakayahang magpataas ng iyong mga damdamin, kaya't mahalaga na mag-ingat ka sa mga negatibong emosyon na maaaring dumating. Ang mga damdamin ng selos, hindi pagkatiwala, o pagkamartir ay maaaring magtago sa mga sulok ng iyong isipan. Huwag hayaan ang mga emosyon na ito na magbigay ng kontrol sa iyo. Dapat ay matutunan mong hawakan ang iyong puso at maging mapayapa sa iyong mga desisyon. Huwag hayaan na ang iyong nararamdaman ay humantong sa hindi maiiwasang galit o pagkagalit. Isang mahalagang paalala ito sa iyo, ang balanseng isipan at pusong matatag ay magdadala ng pag-unlad sa iyong buhay. Ang isa sa mga pinakamahalagang hakbang na maaari mong gawin ngayong araw ay ang maglaan ng oras upang muling makipag-ugnayan sa kalikasan. Walang mas magaan at mas nakapagpapalakas ng loob kaysa sa isang tahimik na paglalakad sa ilalim ng mga punong may bulaklak o kahit ang simpleng pag-upo sa lupa at pagninilay sa iyong paligid. Ang kalikasan ay nagbibigay ng natural na lakas at aliw, na nagiging isang paalala na tayo ay bahagi ng isang mas malawak na enerhiya. Sa bawat paghakbang mo sa mga landas ng kalikasan, matutulungan ka nitong muling tuklasin ang iyong mga ugat, alinman sa iyong pamilya, kasaysayan, o ang espiritual na ugnayan na nagbibigay sa iyo ng direksyon. Ang pag-reconnect sa kalikasan ay hindi lamang nagbibigay ng pisikal na lakas, kundi pati na rin ng mental at emosyonal na kagalakan. Ang tahimik na sandali ay magbibigay daan para makinig sa iyong mga nararamdaman at linawin ang iyong mga layunin. Habang ikaw ay naglalakad o umupo, magiging malinaw ang iyong mga intensyon, at magagabayan ka sa pagpursige ng mga ito ng may buong pagkakaalam at kalinawan. Ngayong araw, ang iyong mga damdamin ay malalim at makapangyarihan, kaya't napakahalaga na maglaan ka ng oras upang mag-reflect at kilalanin kung paanong ang mga ito ay nakakaapekto sa iyong mga aksyon. Ang iyong mga desisyon ay hindi lamang batay sa lohika at praktikalidad, pati na rin sa kung paano mo tinatrato ang iyong sarili at ang mga tao sa paligid mo. Kung ikaw ay may mga pagnanais na matagal mo nang nais tuparin, ang araw na ito ay magsisilbing isang paalala na hindi ka nag-iisa sa iyong landas. Buksan ang iyong puso sa mga posibilidad at yakapin ang bawat aspeto ng iyong sarili upang magkaroon ng tunay na kasiyahan sa iyong buhay. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kulay lila, isang kulay na may kaugnayan sa pagka-mystical, introspeksyon, at espiritual na paglago.
Ang lila ay makakatulong sa iyong makalimutan ang mga pansamantalang alalahanin at magbigay tuwa sa iyong puso. Ang maswerteng numero mo ay 33 at 19. Kung sakaling makita mo ang mga numerong ito sa araw na ito, ito ay isang senyales na ikaw ay nasa tamang landas at ang iyong mga desisyon ay tamang-tama sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain ngayon ay ang maglaan ng oras para mag-meditate o mag-reflect sa iyong mga pangarap at layunin. Pumili ng tahimik na lugar at magpahinga upang muling magkonekta sa iyong pinagmulan at magsimula ng isang mas maliwanag na kabanata. Ang pinakamahalagang payo para sa iyo ngayon ay ito: magtiwala ka sa iyong likas na intuisyon at lakas ng loob. Huwag mong hayaan na ang pansamantalang alalahanin o ang mga takot na dulot ng iyong mga emosyon ay magtakda ng limitasyon sa iyong mga pangarap. Ikaw ay may kakayahang malampasan ang mga pagsubok, at kapag kumilos ka ng may kababaang loob at tapang, matutulungan ka ng iyong mga intuitibong desisyon na magtagumpay. Kaya't ngayong araw, tanggapin ang lahat ng aspeto ng iyong buhay, ang liwanag at ang anino. Sa paggawa nito, makakamtan mo ang tunay na balanse at kahulugan sa iyong paglalakbay. Ang bawat hakbang na gagawin mo ay makakamtan sa tamang oras at sa tamang daan. Sa pagtatapos ng araw na ito, isara mo ang iyong mga mata at magpasalamat sa mga bagong pagninilay na natutunan mo. Hayaan mong magpatuloy ang mga pagninilay na ito sa iyong gabi, at magbigay sa iyo ng gabay para sa susunod na mga araw. Maging mapayapa sa iyong katawan, sa iyong isipan, at higit sa lahat, sa iyong kaluluwa. Sa iyong pagtanggap sa mga misteryo ng buhay, matutunan mong yakapin ang mga hindi mo pa nauunawaan at magpatuloy sa landas ng personal na pagpapabuti at paglago. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.